Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Tata David. So may i-share ako na ri bagong recipe na nakita ko sa TikTok guys. Pero nakaluto na ako ng isang beses. Masarap siya kaya ulitin ko. Kaya yun, nag-slice ako ng maraming onion, red onion at saka tomato. Ayan. So ganyan lang siya guys. And then iset aside natin kasi i-prepare natin yung ating uh, sauce for marinade. Meron akong bowl, naglagay ako ng soya sauce, tinansya ko lang siya, olive oil, naglagay ako ng brown sugar, isang kutsara, garlic, and then rosmarino. And then naglagay ako ng konting pangpalasa na, depende na sa inyo guys kasi ako nag-add ako ng medyo pangpalasa para siyang magic sarap. And then naglagay ako ng ground black pepper at saka oregano. And then i-mix mo lang siya. Ganyan, i-mix mo lang siya. Kasi dalawa lang naman yung chicken ko kaya dili na siya kinahanglan nga daghan nga sauce. So nag, meron ako naa ako diri guys duha ka uh, breast chicken. Ganyan lang ang paghiwa. Dayong ilagay nimo siya, i-marinate nimo siya ng mga thirty minutes. Balutin ng uh, plastic wrap. Mga thirty minutes ilagay sa ref. Ganyan, i-wrap mo lang siya for thirty minutes. Human, pagka after thirty minutes mo na na siya atong chicken, ibutang na na nato do, didto sa akong gi-prepare nga uh, onion at saka tomato. Yan, ganyan na siya guys. So pwede naman magluto ng mga tatlo kung mara, pag tatlo kayo, kasi kami dalawa lang. So ito siya guys, ibutang natin siya. Ma- masarap siya guys, masarap. Na-try ko na siya isang beses. Ayan. And then, uh, balutin natin siya ng uh, aluminum foil. Then, lutuin natin ng mga uh, forty minutes for one hundred eighty degrees Celsius. So, ayan, huwag niyong kalimutan i-check guys yung ano, ano yung niluluto. Nakalimutan ko pala siya guys. After five, forty minutes, tinanggal ko pala siya sa oven. Tinak, uh, tinanggal ko yung cover niya. And then, nilagyan ko siya ng mozzarella cheese for five minutes.
Chicken. So lami.
Binalik ko siya. So, overall, become forty-five minutes.
It's not adobo.
So, iyan ang result na siya guys.
So, ayan guys, nakalimutan ko kasing i-on yung aking camera kaya hindi nyo nakita yung paglagay ko ng aking mozzarella cheese. So, ito na yung aking chicken. My new recipe for chicken. Thank you so much for watching. Bye!